<laughs> Parang mga nakabala sa ano ah. Yeah. Bye guys! 来，脚很健，来。 que se oh my gosh. Oh, let's go now. Let's go. Let's go, baby. Let's go. Bye bye. Bye bye. -bye. bye, -bye. Let's go. Let's go. Diyan, bigay mo ngayon cotton candy ni Marjas. Alan! Duhan! Asus, namimigay pang anak ko. <laughs> Kstore, cotton candy. Padagdagan mo din ng ano? Go, Padagdagan mo doon. Sabi mo, matabang daw po

Marga. Go Marga. Go Marga. <laughs> go up, go up. Ella, kunin mo si Marga. Ay. Mabuo ka kasi Joem para ma alam mo Eh, matigas kita. Ay, oh nakaabang na si Johan oh. Ay, oh nangangalaw. Nangangalaw na oh. Johan. Hey. <laughs> Naglit lang kasi Johan. Eh, <laughs> tinutulak na si Marga eh. Wala pa yung kay Marga. Unahin niyo muna kasi si Marga at si Johan. Wait, John. Wait, no. Marga? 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 No. Oh. Ang toray ni Johan. Ang palagyan <laughs> siya. Di Ice cream. it. Eat. Ito ka nga muna ito ilagay. Baka matabig nila. Yeah. Wait lang mga, okay? Mm -hmm. Hingi kay kuyang ang mag-ice cream. <laughs> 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 Hindi kay Kuya ang mag-ice cream. <laughs> May picture na yan, no? Oh. Ice cream! Ice cream yummy! Last time? Last time? Ah! <laughs> Uwa ma! busab, nilasak mm -hmm. mm -hmm. sa saksa doon. Mhm. Mito mo. Mito mo lang muna. Bakit nasakla? Hindi namin alam, kaka-nakita lang ni Jamie. Mhm. <coughs>